Edwin, buti naman dumating ka na. Ang tagal mo nawala. You didn't even say anything.
Welcome home po, Madam Aurea.
Matagal ko rin gustong tumira dito. I'm finally home.
Edwin, bakit mo sila pinapasok dito?
Ang pagkakaalala ko po kasi si Madam Aurea po may-ari ng bahay na ito.
Don't tell me... Oh my God. <laughs> Kaya naman pala hindi ka umuuwi dito dahil kasama ka na nila. Niloko mo rin kami, Edwin!
Ma'am, pasensya na po kayo. Pero na kay Madam Aurea po ang aking loyalty. Siya pong tumanggap sa akin sa trabaho na ito. At di po matutumbasan ng kahit na ano ang mga nagawa ni Madam Aurea para sa akin. Kaya po hanggang sa huli, dito lang po ako sa tabi niya.
And that's what family is all about. Something na never kong naranasan sa inyo. After forging a deed of donation, binenta niyo yung dating bahay ko. Tapos, lumipat kayo dito sa isa ko pang pag-aari. Ang kakapal ninyo. Lumayas na kayo dito sa pamamahay ko.
Lola, baka naman pwede natin ito pag-usapan.
Mula ngayon, pamilya ko lang ang pwedeng tumira dito sa bahay ko. At si Ina at Nono lang yun.
Lola, hindi mo yan pwedeng gawin sa akin. Dahil ako pa rin ang magdedesisyon kung sino man pwedeng tumira dito.
Joanna's right, Ma'am Aurea. Alam niyo, nung malaman namin na nagkaroon kayo ng Alzheimer's, we filed for legal guardianship in court. Kasi hindi ko po pwede na walang magmamanage ng lahat ng estates niyo. Good thing, it was approved by the court. So whether you like it or not, si Joanna na po ang legal guardian niyo.
Hawak ni Joanna ang authority over all decisions regarding your estates and personal affairs, Ma'am Aurea.
That's impossible!
Oh, no. May documented proof kami. The court sanctioned Euan and Joanna's guardianship, Ma'am Aurea.
Ay, paano naman po kami nakakasigurong totoo yan? Baka naman kapareho lang yan ng kahina-hinalang deed of donation na nilabas.
No, come on, Ina. Pwede bang manahimik ka na lang? Nangingialam ka na naman eh. Kung may dapat man lumayas dito, ikaw yun. Dahil nilalas mo na naman yung utak ng lolo namin. Alis ka na. Alis ka na. Joanna, bitawan mo! Bitawan mo ako!
Joanna!
Bitawan mo ako!
That's enough, Joanna! Walang aalis dito. Dahil legal guardian din ako ni Lola. At may karapatan ako para pagdesisyonan ang para kay Lola. And if Lola wants to stay here with Ina, then so be it!
What?
Magsama-sama tayo ditong lahat. Because if that's the only way na makakasama ko ulit si Lola, then papayag ako na tumira dito si Ina.